Cravings ba ang hanap mo? Dito ka na sa pinakabagong SAMGYUPSAL na siguradong pipilahan at babalik-balikan mo pag natikman mo. Huwag na magpahuli dahil may promo sila ngayon at sulit na sulit ang bayad mo. Fresh at laging bago ang lahat. Beef and pork ang available and sobrang tender juicy ang lahat, ang sarap. Dito lang yan sa BIBINHUB. Ito ay located sa Cisna Street, Barangay Calumpang, Binangonan, Rizal. So pagpapunta ka ng bayan ng Binangonan, ang landmark mo lang dito is yung Child Jesus na school. Tapos tapat lang mismo, may papasok ng konti and then dun na mismo. So dito guys, nag-order na tayo. Kitang-kita nyo naman, fresh and sobrang sulit talaga ang bayad dito. Guys, may promo sila ngayon ha, kaya mas maganda kung puntahan nyo na sila agad. Ayan, kitang-kita nyo naman guys, oh. Ito, nagsalang na ako dito. Ayan, ang tataba, panalong panalo. Sulit na sulit ang bayad, oh. Beef and pork available. Ang sarap ng cheese din nila. Ayan, oh. Tingnan nyo naman kung gaano ka tender juicy yan mga boss. So available yan, BIBINHUB. So Cisna Calumpang. Ayan, dito guys, kitang-kita nyo naman na malinis at komportable ang place. Kaya makakain ka ng maayos. Sa staff and sa owner nito, napakabait at friendly. Kaya wala kang masasabi, panalong panalo. So ayan na, naglalaway na, ang sarap. Ayan, nakakagutom. So guys, testingin nyo na guys, BIBINHUB available at Cisna Calumpang, Binangonan, Rizal. Salamat and God bless you all.